Sa lahat ng panahon at oras, nandito tayo sa ibabaw ng mundong ito. Kaya habang buhay ka, binibigyan ka ng Diyos ng pagkakataon magsisi. Forsake all your sin and follow the Lord Jesus Christ. Before it's too late, repent and return to God. Dahil ang Diyos ay tapat at binibigyan ka ng pagkakataon para magsisi at manumbalik sa Kanya. Walang pinakamahalagang bagay sa mundong ito dahil pag namatay ka, hindi mo madadala ang kayamanang inipon mo, ang perang nasa bangko, at anumang meron ka ngayon. Dahil sinabi ng Bible sa Mangangaral, pinanganak kang walang dala, mamamatay ka din naman walang dala. That is the reality. Kaya walang pinakamahalagang bagay sa mundong ito, ang pinakamahalaga ang kaligtasan ng ating kaluluwa. Kaya nga sabi ni Jesus, ang ating Panginoong Jesus, doon sa Marcos 8:36, ano ba ang mapapala ng isang tao kung mapasa kanya man ang lahat ng bagay sa mundong ito, ngunit mapapahamak naman ang kanyang kaluluwa? Dahil hindi makapagbibigay kaligtasan ng mga bagay sa mundong ito, hindi makapagbibigay kaligtasan ng religion, hindi makapagbibigay kaligtasan ng pera. Only Jesus. Sinasabi ng Gawa 4:12, walang sino man sa mundong ito makapagliligtas sa atin, kundi si Jesus lang. Because Jesus said in John 14:6, Jesus answered, "I am the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through me." Kaya hindi aksidente naririnig mo ito. Ang kaligtasan ay libreng kaloob ng Diyos para magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pananampalataya natin kay Jesucristo. Kaya habang hindi pa huli ang lahat, tayo na po'y magsisi, talikuran ang kasalanan at sumampalataya at sumunod kay Jesucristo.